Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinagpapaliwanag ng Senate Blue Ribbon Committee ang National Irrigation Administration o N I A kaugnay ng alegasyon na hindi ito nag-abiso sa paglalabas ng tubig mula sa Bustos Dam. Sinabi ni Committee Chairman Senator Francis Tolentino na nakalulungkot ang sitwasyon sa lalawigan ng Bulacan na naapektuhan ng pagbaha at patuloy na nakalubog sa tubig baha hanggang sa ngayon. Sa pagdinig ng komite, inusisa ni Tolentino sa mga opisyal ng N I A kung bakit hindi nakipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan bago magbukas ng gate ang dam. Ipinaliwanag naman ni N I A Acting Administrator Engineer Eduardo Guillen na ipinaabot nila ang paglalabas ng tubig sa Bustos Dam sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na siyang responsable sa pagpapakalat ng impormasyon sa lalawigan. Nilinaw din nito na hindi reservoir ang Bustos Dam kaya hindi nawawala ang posibilidad ng pag-apaw nito kapag malakas ang mga pag-ulan. Ang pagbubukas ng gate ng Bustos Dam ang sinasabing nagpalala ng pagbaha sa malaking bahagi ng Bulacan kasunod ng mga pag-ulang dala ng bagyong Egay at Habagat na pinalala pa ng nararanasang high tide. Tumaas ang bilang ng pamilyang Pilipino na nagsabi na nakaranas sila ng pagkagutom. Base sa resulta ng survey ng Social Weather Stations o S W S, ten point four percent ng Filipino families ang umamin na nakaranas ng involuntary hunger minsan o isang beses sa loob ng tatlong buwan. Mataas ito sa nine point eight percent noong Marso. Pinakamataas ang bilang sa National Capital Region o Metro Manila na umaabot ng fifteen point seven percent, kasunod ng Balance Luzon na mayroong eleven point three percent, habang nine point three percent sa Visayas at pinakamababa naman sa Mindanao na nasa six point three percent. Nabalot ng tensyon ang paligid ng gusali ng U S Senate sa Washington kaugnay ng umano'y active shooter. Ang ulat ay natanggap ng U S Capitol Police mula sa isang tawag sa nine one one bandang two forty-five ng hapon araw ng Miyerkules, August two. Dahil dito, agad na rumesponde ang U S Capitol Police at inilockdown ang paligid. Matapos ang dalawang oras ay naglabas ng all-clear signal ang otoridad bagamat patuloy na nakaalerto ang pulisya. Higit sa anim na raang empleyado ang nirescue sa isang online gaming hub sa Pasay City Miyerkules ng gabi. Sa pangunguna ng Department of Justice o D O J Interagency Council Against Trafficking at National Bureau of Investigation N B I Anti-Human Trafficking Division, kasama ang mga tauhan ng P N P Women's and Children's Protection Center at Presidential Anti-Organized Crime Commission, sinalakay ang Rivendell Gaming Corporation sa S K K Building sa kanto ng P. Zamora.
Ginawa ang raid sa bisa na rin ng search warrant mula sa korte matapos ireklamo ang naturang establishmento dahil sa pagkakasangkot nito sa cryptocurrency at love scam na karamihan sa kliyente ay mga dayuhan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.